Ayan po, sa episode na ito, ano po, bad news po yung ating kangkong po. Oh. Gawa po ng nung nakaraan po, ay tayo may mga pa-order ay halos kalahati po ay na-reject na. Oho. Ay sabi ko, ano pa po magagawa, binabalik sa akin. Ay sabi ko, di kung ano lang nabenta, yun na lang yung bayaran. Oho. Kumbagay, ito po ay nabisita na naman ng ating technician. Ay di po ba't late pa rin yung pag-apply natin. Oh. Ito po ay yung last batch natin, oh, ng kangkong. Hindi pa po siya naharbisan. Oh. Yung bandang dulo lang po doon. Yan, ito na po. Ibinabalik na po sa atin ang ating kangkong. Sa kadahilanan po nung ating maninira. Oh, yan. Oh. Yan. Talaga pong suko ako ay. Oh. Sana po naman ay madala ng gamot nung ate ikinonsulta. Oh. Ay ibinalik po, ay ano pa po ba magagawa natin? Yan, oh. Yeah, ito na po ating mga kangkong, oh. Yan, ganito po ang nangyayari, oh. Ito pa rin po. Nasa lupa daw po ito. Mga punggus, oh. Yan. Ay kahit po naman siguro sino sa atin. Pagkagarne, oh. Talaga nakakapangilo, oh. Para ba nakaka, ano nang, oh. Yan, para may an-an. Oh, kung sa tao ba may an-an. Ayan po lahat ay meron na, oh. Kaya plano ko po ay hindi ko ho maano eh. Ang pinaplano ko po ay kung pugutin lahat. Sabay apply ng pataba at saka fungicide. Pero baka po naman yung bagong sibol ay mawawala na. Kaya po mahirap din ay oh. Yan, imagine po oh. Ilang plat ito oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 plat po. Na yung ating naibiyahe dyan ay ibinalik pa oh. Yung kalahati oh. Oh, tingnan po natin. Ayan oh. Ito, umalma nga itong mga to eh. Oh. Yan oh. Napakamalma po. Oh. Ah, ah. Nakakaano ay oh. Nakakalungkot man pong isipin oh. Yan oh.
Ay ako nga po, para sa aking sarili, ang sabi ko, kangkong ang maganda itanim, malayo, malayo siya sa sakit. Oh. Talaga po naman yun din ang nasa isip ko. At marami sa ano natin, yun din ang nasa isip. Ay ngayon po, nakikita ko talaga ang halaman pagka medyo dumami, lumawak, parang naaakit po yung mga maninira. Oh, kaya ganyan yan eh. Oh. Ito, mas malala pa rin po yung nasa kabila. Pasyalan po natin yun. Yan, oh. Kung kita nyo pong napakagara na yan. Yan po ay hindi na. O kahit saan po tayo bumaling na ano. Oh, yan oh. Kahit saan po tayo bumaling na banda, kumbaga gitna, tabi. Oh, lahat po ay ganyan, oh. Yan, pagmasdan po ninyo. Oh. Oh, yan, oh. Kawawa po, oh, oh. Aba. Sakit. Yan tayo. Ito po yung mga pinanguhaan na natin. Ay, yan, oh. Yung nga po iba, pinili-pili ko na. At sabi ko, para lang makalusot. Ay, talagang hindi, oh. Kaya po yan, basta pupugutin or papakarbuhin uli ang dahon po. Ay, para naman tinamaan ng granay, oh. Nangangabog pati pala. Oh. Parang pinulbuhan. Yung po'y pakilasa ko na noon. Sabi ko, baka ito ibalik. Ay, kaya po naman ako hindi naman tumanggi. Sabi, kung bakit sasabihin ko na, aba hindi, talagang nariyan na yan ay. Ay, lasa ko na po. Mas malala po ay naroon sa kabila. Hindi na pati siya lumaki. Oh. Yan, ito po naman ay yung kabila. Oh. Ay, hindi na po umano pati, gumarbo. Oh. Dilaw na, dumilaw. Yan, ang laging problema po ng ating kangkong. Namamatay pa, oh. May namamatay, oh.
Pansinin niyo po, madilaw. Oh. Yan daw po ay nakuha ay sa lupa. Kasunod po, yung sakit na yan ay madalas daw po dumadapo ay sa pipino. Ay sabi ko yung tama at yan ay pipinuhan noong nakaraan ay yun daw pong pipino nag-iiwan sa yung ibang, oh hindi po naman siguro lahat, nag-iiwan sa lupa ng mga bakterya na gayan. Ang tawag po nila dyan, ano yun? Medyo ay mildew. Oh. Ay di ngayon po, susundin po natin ay yung technician. Yung practice nila. Na-apply ng fungicide. Oh. Na-apply na rin po naman natin yung iba pero hindi pa nakikita po ang improve. Oh. Hindi po naman yung pagka-apply yun agad. Yan, ano biro nangyari din sa ating kangkong ari. Mildew nga ata, mildew. May punggos. Napakaliliit pa po. Oh. Pinupunggos na. Kaya po parang naniniwala ako na nanggaling ay dun sa pipino. Ito po ay kaabay ng pipinuhan. Pero yung po namang ating matandang kangkong doon sa kabila, puntahan po natin tayo mga kangkong din. Meron din po, madalang na madalang. Yung po naroon sa may tabindaan baga doon sa dulo doon banda-banda. Puntahan po natin. Hindi po gasino doon. Ako dito lang nagtataka. Oh, ito po. Oh. Medyo may kinis ang dahon niya. Oh. Meron din po naman, hindi santing. Oh. Yan, oh, madalang. Oh. Kaya po ito yung ating isinusupply doon sa ating pang araw-araw. Oh, kaya naman itong suportahan. Oh. Medyo may kinis po. Oh. Meron ding ilan pero hindi po malma. Atin po kinu-quality na rin. Oh.
Yeah, ito na po ating kangkong. Oh. Medyo ating tatanggalan po nung pangit. Maganda po ito. Ay, ako nagagandahan po at araw-araw ang pasok ng ating kahit kaunti. Araw-araw may pasok, may income. Ito na po yung ating kangkong. Oh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan po, isang bundle. Oh. Araw-araw po ito. Umagat hapon. Oh, oh. Araw-araw, umagat hapon.
Ayun po, ito na po ang ganap sa ating kangkungan na po. Sana lang po maka-recover na. Oh. Yeah, salamat po sa inyong pagsama na po. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.